Yo, what's up mga paps? Meron tayo dito ngayon isi-share sa inyo kung paano pa sikipin itong ating brake arm. So dati dito ako nag-a-adjust itong may ngipin na to, ito. Yan, ina-adjust ko yan, tinataas ko pag medyo manipis na itong aking brake shoe. Pero ngayon, meron akong bagong idea. Dapat, una kong try na ito, alambre. Nilagyan ko dito alambre, kaso medyo makapal, hindi makapasok yung gulong. Kaya ginawa ko, itong electrical tape. Yan, yung manipis lang na klase na electrical. So nilagyan ko siya dito para medyo umangat yung ano, kasi ang lalim na nito hanggang dito na, pinakasagad na yung aking pagtono ng brake, pag-adjust. Pero ang kapal pa nitong aking brake shoe. Original to, stock. Ang problema nito pag mga ganito yung ano, air brake, air drum, brake drum, may problema na yan kasi kaya lumalalim. Kasi second hand ko rin ito nabili itong mags na to. Yung brake drum niya may damage na, malalim na rin yung kayod. Kaya kahit bago pa tong ano ko, malalim na yung pag-adjust dito sa ating brake arm. So itong idea na to makakatulong. Basta tansyahin nyo lang na pag nilagyan nyo to ng electrical tape na makapasok pa rin ng smooth yung gulong nyo. Kasi pag mas makapal yan, kagaya ng alambre na nilagay ko nung una, hindi makapasok dahil makapal tong alambre. Pwede rin kung may mas manipis ka nito. Pero sa akin, best advisable ito, electrical tape. Hindi naman makukudkod yan kasi ano lang naman yan, nakalapat yan, hindi yan gagalaw dyan. At ito, taas baba lang to. Ito lang makakayod kasi tumataas baba, tumataas. Pero okay na rin yan kasi bago mapudpud yan, bago magnipis to o makain, kahit papano yung gamit na gamit na yung kapal ng ating brake shoe. Dapat pantay yan kasi hindi pwede dito lang, kasi ang mapupudpud niyan pag dito ka lang maglagay, eh, yung dulo lang din. So ito hindi, dapat pantay yung ano niyan, kayod, pabilog yan, kaya dapat pantay din. Kung gaano kahaba ang electrical tape dito, ganon din kahaba ang electrical tape dito para pantay. Suwabing suwabe, dapat saktong pasok ng gulong. So yan lang mga paps, sana makatulong itong idea na to. So sa pagbabaklas ng gulong, di natin pinakita. Basic na yan, basic na yan. Baka hanapan nyo na naman ako. Pag-aralan nyo muna tanggalin yung gulong bago kayo mag-idea nito. Okay? Di na natin turo yan kasi kaya nyo na yan. Let's go.